Come on!
Come on, come on.
Okay, hello mga kabagsik, ano? At ngayon yung umaga, eh, ito nga po, no, makikita nyo yung email ko, no, para doon sa mga content creator o doon sa mga nag-umpisang maggawa ng video, no? Ngayon nga po, eh, nakatanggap ako ng email kay YouTube, ayan, na binibigyan ako ng babala, ano, sa loob ng 30 days, kailangan makapag gawa ulit ng video dahil kung hindi nga, eh, ika-cancel nila, no, yung eligibility, yung pagiging content creator mo at magsisimula ka na naman sa umpisa. Ayan, no? So, kailangan makagawa na ako ng kahit anong <laughs> content. Kaya nga po ito ngayon, pinapakita ko para doon sa mga nagsawa na, no, na kagaya ko. Nagsawa, napagod, no, nainip. No? Talagang ang paggawa ng video o ang pagiging vlogger o pag content creator, eh, hindi rin naman talaga biro, no? So talagang nakakapagod, nakakasawa, yung mga gano'n, no? So kaya doon sa mga kagaya ko nga na ganito rin yung naramdaman, eh mawawala rin po pala yun. Akala ko kasi kahit na may mga video ko, tuloy-tuloy pa rin naman, no? Yung pala hindi. So kaya kailangan tiyagain na po natin ito kahit papano. At doon sa ating nasimulan, sayang din naman po kasi, no? So maraming maraming salamat po. At palagi po tayong gumawa ng mabuti sa ating kapwa, araw-araw, oras-oras, minu-minuto, at maging anghel tayo sa iba.